One.
Kasi one, two, three, go.
So karon mga idol no, na nag-challenge sa kuha nga pabunton na kog lubi niya, one minute, pulo ka buok niya. Tulo ka paksi pero murag di na ko kaya no, di ko kapasalig og tulo ka paksi pero upat ka paksi noon niya, one minute, pulo ka buok. Kaya ka na mga idol.
So one minute mga idol no, itong request ninyo. One minute daw, pulo ka buok. Kasi one, two, three, go.
One. Kaya ka ni Part?
Go pa kayo eh. Upat. Lima. Unom.
Di ba kaya guro ba?
Pito. Walo. Siyam. Sanalay kulang dol.
Kailangan Part? Pila?
Just napay nabir napa dyan nabilin mga idol oh.
Ah.
Napay nabilin na kan six seconds.
Napay six seconds. <laughs>